Chicharon bulaklak.
Ano? Ano luluto? Chicharon bulaklak.
Bulaklak.
First time magluluto. Air fryer. Hi, mantika pa more.
Rice lang. Ayan pa. Testing. eighty-five.
one eighty-five.
six minutes na lang.
Ayan, habang nakasalang yung ating chicharon bulaklak, magluluto ako ng sinigang na babe. Ito na yung ating mga ano, dito na yung ating pressure cooker. Igigisa muna natin ang ating babe.
Yeah.
Lagay lang tayo ng mantikers.
Gulay. Gulay niya. Healthy nagiging ano. Okay.
Lagay ka mo sa ano. Yan, gisa lang natin yan. Sunod natin ang kamatis. Dito ko na ito lulutuin sa pressure cooker para mabilis. Kay papasok pa ang ating bossing. So, anuhin lang natin yung ating kamatis hanggang yan ay medyo kumatas na siya, malambot na. Ilagay ang siling pangsigang. Mekos-mekos. Ilagay na yung ating babe. Tapos, mikos-mikos lang natin yung ating babe. Lagay tayo ng patis. Sinigang sa gabi itong aking niluluto pala. Tapos, paminta. Dapat maraming paminta.
Hindi ba?
Mm-hmm. Paminta pa more. Yun. As, mikos-mikos lang ulit natin. Tapos, pakukuluan. Ay, hindi ko pa yan sasabawan. Anin ko pa yan. Papakuluin ko lang yan sa sarili niyang katas. Saka ko siya sasabawan. Pagkatapos nga natin itong masangkutsa, ay nilagyan ko na yan ng sabaw, isang dalawang litro ng tubig. Pagkatapos lutuin natin yan ng twenty minutes. Sa mga gumagamit pala ng pressure cooker, ingat po kayo sa paggagamit nito. Huwag nyo ito basta-basta bubuksan. Lalo na kung bagong ano palang patay yung apoy, dahil malakas pa ang pressure niyan. Marami na akong nakita dito sa social media na nasabugan dahil binubuksan nga nila. Hindi nila naaantay na ma-release talaga yung pressure. Ito na yung ating chicharon bulaklak. Crunchy na siya.
Ayan.
Mantika pa ulit ang dami.
Kalahating kilo lang to. Limang piraso. Titikman lang. Ayan, tikman na natin yung chicharon bulaklak. Sausaw natin sa suka. Mm. Tapos, bilanghoy. Kamuting kahoy. Mm.
Hindi sa malabi? No? Kain tayo.
So, ayan, luto na yung ating sinigang. Nilagay ko na yung ibang gulay dyan. Last na tong kangkong. Pakuluin ko lang to ng mga two minutes and tatakpan. Tapos, kainan na. Maaga pa pala, wala pang eleven. <laughs> So, malamang sa malamang ito, matulog muna ako. Kasi ang aga ko na gising, three o'clock pa lang ng umaga, gising na ako kasi nga may pa-order tayo for today's uh, Valentine's Day, no? So, ayan, luto na yung ating sinigang.